Saan natin? Ayun, sipag. Kahit tanghali. Ayan. Tuloy-tuloy ang ano dito, paglilinis. Natigil na dati eh. Ayan. Umpisa na uli. Ito mga nasusulat, yung mga palaboy. Ayan. Ayun. Ito na. Meron na dito. Dito ng South Super Highway. Doon pala nagkaka-traffic. Dito maluwag, papunta Roxas Boulevard. Yan. Mga ano pa lang to, scaffoldings pa lang. Pinakahuling Center Island dito, wala na rin. Welcome back po ulit sa aming channel. Ayan. Dito naman tayo mag-update sa Quirino Avenue. Ayan, tagal na natin hindi napupuntahan to. Ayan. Ang dami ng mga nakapark dito. Wala na. Hindi na tuloy yung proyekto dito. Ayan na. Naging ano na siya, parking lot. Ayan. Ayan nangyari dyan. Bakit hindi natuloy? Ayan. Ayan, walang activity, walang construction. Ayan. Ay, ganito pa rin dito. Ayan. Ito yung mga hinakot. Ayan, mga ano to, debris. Ayan. Tingnan natin ang Estero de Pandacan. Estero de Pandacan. Ayan, malalim ngayon ang tubig. Saka hindi maitim. Wala rin mga basura. Pero wala nang gumagawa. Ayan, naumpisa na dito. Linear Park. Ayan. May ano na nga, may ginagawa ng hagdan. Pero wala, natigil na. Tapos may mga basketball court doon. Sayang, wala nang gumagawa.
Ganito pa rin dito, pero nawala na yung mga basura. Ayan. Itong sana magbago sa Bagong Pilipinas campaign ni PBBM. Ayan. Ang tagal ng ganito nito mga kabayan. Ayan, oh, wala malakaran yung mga dumadaan. Ayan. Talagang sarado na halos. Ayan. Sana nakikita to ng ano, no, ng MMDA, DPWH. Bakit ganito dito? Yun, napakalalaking mga truck. Ito yung pangalan na ano ng project. Construction of Quirino Avenue southbound off ramp going to Roxas Boulevard. 1,250 meters ahead. Ayan. Yung ginagawa doon. Yun ang update natin. Pasok tayo sa Plaza Dilao. May mga konting basura. Pero walang mga street dwellers. Banda doon ang meron mga street dwellers sa Quirino Avenue Extension. Nasa kabilang side lang ang dating Paco Station, ang PNR. Natatakpan lang ng ano eh, ng mga truck. Ayun. Ayan, wala namang mga street dwellers. Dati marami dito matambay. Ito pa yung isang traffic advisory signage. Skyway southbound off-ramp. Ongoing construction. Going to Roxas Boulevard. Outer lane closed 100 meters ahead. Tingnan natin. Ayan, may construction pa ng ano dito. Commercial building. 10 story.
Sira-sira pa, no? Mga sidewalk, kalsada. Ito pa nga mga nasusulat, yung mga palaboy. Yun. Ito na. Meron na dito. Ano pa lang to? Mga cage bars. Wala na yung ano dito. Napakalaking sidewalk. Napakalapad. Lalagyan pala ng mga poste. Wala pa talaga ang mga ano, mga nailalagay na mga poste. Cage bars. Yan. Pinaka ano pa lang to, no, base. Sobrang traffic. Ayun, meron na rin. Nandun ang South Super Highway. Doon pala nagkaka-traffic. Dito maluwag, papuntang Roxas Boulevard. Yan. Mga ano pa lang to, scaffoldings pa lang. Ayan. Ang dami na mga posting na ilagay doon sa off-ramp. Sarado ang Merced Street. Yun. Uumpisa pa lang. Ayan. Wala pa. Doon din. Ayan. Ito. Ayan. Diyan idudugtong. Scaffoldings tong mga to. Ayan, hanggang dito yung bakod.
Pinakahuling Center Island dito, wala na rin. Binakbak na. Pagkalagpas na ito ng San Marcelino Street. Wala nang mga puno sa bangketa. Wala na rin mga puno sa Center Island. Ayan. Kaya lalong ang init na. Wala na mga Center Island. Hanggang dun na sa Taft Avenue. Ayan, may inespalto ang kalsada dito sa gilid. Kanto na to ng El Ginto. Ayan. Yun pa pala, hindi pa pala binabakbak. Center Island din. Papuntang Taft.
Okay.
Ito naman, pabalik tayo ng ano naman, South Super Highway, SS Osmeña. Yan. Leon Guinto Street. Ayan, pinakpak na Center Island. Ayan. Anong gagawin dyan? Ayan. Update na rin natin ng estero dito. Ayan. Yun. Kinukuha na yung mga ano, mga burak. Ayan. Daming burak. Ayun, may excavator. Ayan, nilinis na. May activity dito. Ayan. Ayan. Meron daanan pero hindi pa siya develop. Salamat. Mapapagandahin na rin ito. Doon din sa kabila. Excavator. Ito. Saan natin? Ayun, sipag. Kahit tanghali. Ayan. Tuloy-tuloy ang ano dito, paglilinis. Natigil na dati. Ayan. Umpisa na uli. Ang dami pa dun sa ilalim.
Meron linear park. O, parang ano lang talaga siya eh. Daanan lang. Magkabila. Meron. Ayan. Kami. Ayan. Ito. Ayan. Mga poste na. Oh, ang dami mga truck dito, no? Walang tigil. Iba pa pala yung isang bahay dun. Nagawa dun. Ayun. Nag-uumpisa na maglagay doon ng pier head. Meron pang ano yan, eh, may pier pa. Di ba pa pala yun? Tingnan natin dito. Buo na ang mga poste. Di pa rin ginigiba itong building. May nakalagay pang this property is for sale. Rent.
Mga scaffoldings pa dito. Grabe, napakadami talaga ng mga sasakyan na. Pag nag-stop lang talaga, nawawala ang mga sasakyan eh. Ayan. Tingnan natin kung hanggang saan ang dulo nito. Ayan. Ayun, naglalagay na rin ng pier. Double post. Ito naging ano na, naging square na. Poste. Wala pa, mga ginigibang mga bahay. Ito, meron ng pier. Hindi ba pa yung mga bahay na yan? Wala nang ano dito, wala nang mga poste. Maraming salamat po ulit sa panonood mga kabayan. Ayan.